Ako si Wati, pumunta ako sa Taiwan upang mag-alaga ng matatandang may demensya ng tatlong taon na. Sa simula, hindi ko talaga maintindihan kung bakit hindi ako palaging pinapansin ni Lola. Lola, kain na po. Lola, kain na tayo. Sa Indonesia kasi, kapag masama ang loob, kailangan lang ng kaunting kasiyahan. Lola, sayaw tayo! Sayaw tayo!
Maingay.
Sayaw tayo!
Munang mapag-isa.
Akala ko makakatulong ang paraan na ito. Pero lalong hindi naging masaya si Lola. Nag-aral ako sa Taipei Migrant Workers School at natutunan ko na ang depresyon ng matatandang may demensya ay kailangan tugunan ng iba't ibang paraan ng pag-aalaga. Lola, Lola, ito po ba ang inyong larawan noong bata pa kayo?
Hmm.
Ang ganda-ganda niyo po.
Noong araw, mahilig akong kumanta.
Ang ganda po ng boses ni Lola. Ang depresyon ng matatandang may demensya ay hindi dahil sa kakulangan sa pagsisikap, kundi dahil ito ay sanhi ng problema sa utak. Kailangan silang alalayan sa kalmado at mahinahong paraan upang maibalik ang kanilang magagandang alaala.